Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, share ko lang po sa inyo ang pagdidilig po ng fertilizer sa tanim nating watermelon. So ito lang po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, napakasimple lang po. Yan. So ganyan lang ang pagdidilig ng fertilizer sa watermelon. So kailangan maingat tayo para hindi matatamaan ang mga dahon. Kasi pag matatamaan ng dahon, mga kapwa ko ka-farmers, ay sunog din. Kaya nga kailangan maingat tayo sa pag dilig po ng fertilizer sa ating mga pananim. So kahit anong uri ng mga pananim, kailangan pag magdilig, ingatan na hindi matatamaan ng dahon. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang mai-share ko sa inyo sa pagdidilig po ng fertilizer. So yung fertilizer nating dinidilig sa bago nating tanim na watermelon, ito po ang Mega Multiplant Vitamin at saka yung Unique 16, then Wokosem Ganyon. Nilahok po, tapos yun po ang dinidilig natin. So pagkatapos nito, mga kapwa ko ka-farmers, no, mga 3 araw, yung mga lupa sa gilid kailangan natin itambak sa puno para makapal ang puno, ang lupa sa puno. So napaka easy lang po. So ganyan lang. Pati talong dong ha. Sabay mo dong yung talong sa gilid. So yun lang, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang pagdidilig. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po, no, sa lahat nating mga subscriber, viewers, sharer at commentator. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting YouTube channel. Okay, so see you next vlog. Bye bye po. God bless all.